Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaksyon ngayon ang uh, pahayag ni Ka Tunying tungkol sa impeachment case na isinampa kay V P Sara. Sabi niya, malabo pa sa sabaw, sa pusit. <laughs> Ibig sabihin, <laughs> madilim, walang kapag-pag-asa, uh, inapura. Wala daw, walang, hindi nag-iisip yung mga nag-file ng impeachment. Eh, bilib ako dito sa kay Ka Tunying na ito, no? Uh, una, nung sinabi niya na garapalan, talamak ang korupsyon sa Marcos government, hmm, saludo ako doon. Tapos, nung binulgar niya yung uh, message ng uh, Pangulo na pinapa-stop ang impeachment, totoo. Okay ako noon. Ito na naman, sabi niya, malabo pa sa sabaw sa pusit ang impeachment. <laughs> Ibig sabihin, why walay, hindi maganda. Okay, pakinggan natin bakit malabo pa sa sabaw sa pusit. Ito, ongoing ang live uh, live stream niya ngayon.
Uh, going back, going back dito po sa bakit natin nasabi na malabo pa sa sabaw ng pusit.
<laughs> Yan.
Una, una po mga kababayan, dapat yung pong naghain ng impeachment complaint laban kay uh, V P Sara, oh, yung naghain ng uh, impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, eh dapat naman eh tumitingin sila sa calendar of uh, Congress, di ba? Eh basic naman siguro yon, ano? Halimbawa ngayon, anong petsa na ba ngayon? December three. Anong araw ngayon? Martes. So may session ngayon, may session bukas. Okay? So next week, may session ng Lunes, Martes, Miyerkules. So kung na po yun? Ah, Miyerkules. Tapos, isa pa uling session. One, two, three. Walong araw na lang. Eight session days na lang po, mga kababayan. Break na ng uh, Kongreso. Break na po ng uh, Kongreso, mga kababayan. So, doon pa lang sa, uh, bakit ko binabanggit yung break ang, uh, ang Kongreso? Sige, tingnan nga natin yung kalendaryo. Let's look at the calendar. Ayan, puntahan po natin ang calendar ng Congress. Ito, ito po ay uh, doon tayo sa facts, mga kababayan.
Calendar. Ayan, calendar. Kalendaryo. Ayan, nakita niyo po ba yung kalendaryo, mga kababayan? Um, ah, hanggang December twenty po ang sesyon ng ah, dalawang kapulungan ng Kongreso sa third regular session. December. Bakasyon po sila. Kailan po bakasyon nila? Ito makikita niyo po. Ito makikita niyo po yung lakihan nga natin ng konti. Mm-hmm.
December twenty, bakasyon na ng mga kongresista.
Ayan, lalakihan ko lang po ng konti. Masyado yata lumaki. Yun. So nakita niyo po, sa number, sa number uh, ten, may adjournment po. Adjournment December twenty-one hanggang January twelve. So in other words, mula po ngayong, ngayong nag-uusap tayo ngayon, hanggang December twenty, and dito po, eight, practically eight session days na lang po ang natitira. At alam po nyo, ang pinaka-importanteng piece of legislation at this time of the year para po sa both houses of Congress ay yung pong tinatawag na uh, G A B.
Budget.
Ito po yung General Appropriations Bill. Ito po yung budget para sa susunod na taon. Ito po ang pinaka-importanteng piece of legislation na kailangan atupagin po ng ating mga mambabatas. So, nasa BICAM po ngayon yan, maaari pong bumalik na sa, sa floor, Senate and House floor yan, pag natapos na po yung BICAM. Eh, ito pong natitirang eight session days sa taon na to, eh practically, maliban na lang kung sasagasaan na nila Speaker Romualdez yan, pero kagaya nga po nung binanggit ng Pangulo, please do not file impeachment complaint. That is effect, the President effectively appealing to the House na wag ito unahin nyo, marami, matatali kayo dito sa impeachment. Ngayon, eh sasabihin nyo, eh babalik naman yung, yung sesyon eh. Ito po yung pagbabalik ng sesyon. Tingnan nyo po yung number eleven, ito po. Resumption of session, January thirteen, twenty twenty-five to February seven. Eh ilang session days lang po yan? Alam nyo po, ngayon nga eh busy-busy na sa pangangampanya yung mga senador at mga congressman natin eh.
Mm.
Kahit bawal pa naman sana ang mangampanya. Pero yan po, umpisa po sa resumption of session na yan, eh magkukuha na rin sila. Mag-uumpisa na rin po yung tinatawag na election period. Magkakam- magkakampanya na po yung mga yan.
Pareho po yan ha, ang uh, House at uh, Senate. Eh, doon pa lang, sasabihin na namin sa inyo na na Boma Labs talaga yan. O, doon muna sa uh, ang, ang, ang sinasabi po natin, ang sinasabi po natin dito, mga kababayan, yung totoong pangyayari, yung realidad, hindi po yung yung uh, hindi po yung uh, imagination lang natin. Dahil ako po kahit papaano, sa tagal ko na po nagko-cover ng session ng House at Senate, eh meron na po tayong naiintindihan dyan. Eh, may, na, may nabasa ako dito, may sinasabing uh, may sinasabing uh, uh, special session. Eh, sino ba nagpapatawag ng special session? Igi nga. O, sino? Taas ang kamay. Sino nagpapatawag ng special session? O, sino nakakaalam dyan? Taas ang kamay. O. Apo. Sino, sino ang uh, oh, presidente? Eh, ba't magpapatawag ng special session ng presidente para sa impeachment?
Oh.
Eh, ayaw nga niya ng impeachment. Di ba? Anyway, yung sinasabi natin eh yung pong uh, yung uh, realidad. So, malabo po yun. Doon pa lang. Eh, sige. Kunyari lang. Kunyari lang ha. Kunyari lang. Halimbawa eh, uh, nag, uh, nag, uh, nag, um, uh, karoon ng himala na nagkara-hearing ng House ko sa, sa plenary, ni-refer sa Committee on uh, uh, Justice, ang Committee on Justice nag-conduct ng hearing uh, para po uh, ma-determine, ito po ah, uh, para lang po ma-educate tayo, meron pong tinatawag na determination ng form and substance ng complaint. So sa House uh, Committee on Justice level po yan, mga kababayan.
Okay, so i-summarize na lang natin ha. Ang sinasabi ni Ka Tunying na malabo, uh, kung sa Bisaya, ngit-ngit pa sa alkitran, maitim pa sa sabaw ng pusit, dahil constraint ng time, short na short na, hindi nag-isip yung mga nag-file ng complaint, inapura. Oh. So, mayroong isang lawyer na in-interview ng uh, T V five, one P H, si Attorney uh, Boko de la Cruz, isang law expert. Uh, as to form, kulang ang form dahil nga ang time constraints hindi kakayanin sa form. As to substance, walang laman o mahina ang laman. Ang daming articles of impeachment, I think uh, twenty-four articles of impeachment. Sabi ng law expert na mas lalong tatagal ang proseso kung maraming articles of impeachment. Dapat daw mag-focus ka lang sa isa, dalawa o tatlo na malalakas.
Eh, yun daw nakapalagay doon, eh, wala eh. Pati, pati nung naging mayor sa Davao si uh, V P Inday Sara, eh, sinama, pati yung alleged uh, alleged uh, participation niya sa D D, uh, Davao Death Squad o E J K, sinama, kung ano-ano na lang isinama. So, haphazard ang pagka-prepare. Kulang na kulang, inapura. Ganon ang assessment ng isang law expert doon sa uh, impeachment. Kaya, tama itong sinabi ni Ka Tunying, malabo pa sa sabaw sa pusit. Hindi ito magtatagumpay. Ibabasura ito pagdating sa Senado. Dito sa Kamara, yung times con- time, time constraint, may solusyon dyan. Yung kagaya nung nangyari kay Erap, President Erap, hindi, dan, hindi na dumaan sa proseso eh. Nagpirma diretso ang one-third of all congressmen, pirma diretso, isinubmit ang isinubmit ang uh, impeachment complaint sa Senado. So, pwedeng gawin nila yan. Resolution lang, pirma ang one hundred five congressmen, kaya nilang gawin yan kung gusto nila. So, maipasa na sa Senado, bahala ng Senado. But, I tell you, pagdating sa Senado, wala na yan. <laughs> Malabo pa <coughs> sa sabaw sa pusit. Salamat, Ka Tunying.